Mag sa kain pan ka?
Ra.
Parang parang sa ako na ano ha?
San, san, san?
Risa ko niyo.
Awas sa dito
Dahil tayo mga gamit ni Ma'am Gigi. Itong mga kuan, dito dito sa pang
Kan mo na sa ko.
Patay mo.
Ito to nag-comment nga naog sa diya kay mo piliara.
Hi, pa. Janitor.
Di na.
Ma, gwapa kay kamaay.
Britney, pag dito.
Hindi mo sa'yo kaya mo nagbiga-biga sir.
Mao ingon nga wagon.
Kuragon.
So wagon mo na ka na. Ah.
Ah.
Ma, pag-i-jerk ma ka pa.
Okay ra sa inyo sir, makauya kung bayot inyong anak.
I-jerk na pa.
Oh, kanay mo mamayutay man niya oh. First like ilong ni Gio, napun check mo siya ang negro nga version ni Gio. Ah, negro.
Ah, black bag.
Sorry for the word. Black nga ay uh, oh, basta uh, dark version ni Gio.
Physical feature. Pero okay ra ka sa inyo sir nga kaya kung bayot imong mga anak.
Hala!
Ikaw ma'am, okay ra sa'yo ma'am?
Okay raman ako, okay ra gid dili maguyab ay maguyab-uyab patilaw lang. Una ra naman giludo eh.
Ay, si kuya ang ilang papa.
Kanila eighteen pa man.
Dili siya yang papa, ito ang mama.
Ilang papagali, bata pa kayo.
Bata pa kaayo mong duha gyud.
Ikaw mapila nimo, ah, pila edad nimo pag anak nimo sa ila dahil.
Ini twenty.
Ikaw ba ikaw? Ah, sa una nagbiga-biga gyapon ka.
Pila mi ka na ma'am?
Ah, twenty na ka dahil.
Ya kani ka fifteen na ay eighteen na ni.
So thirty-eight ka karon.
Dili thirty-eight ra ka.
Bata pa kayo mo.
Ako thirty-six ka thirty-seven so kung anak di tanan na nga anak ko.
Gani, dapat gisayo dahil tanang anak di ay.
Paano mo to ipagturon na mo namo.
Si sir, bata pa kayo si sir.
Kani man.
Oh.
So, meron tayo ditong mga tira na lumpia again. So, piprituhin natin to.
Ay, magtako na ba ka?
Para din, kung gusto ninyo, ako, masarap kasi magpapak ng lumpia wrapper.
Correct.
Audience.
Ay, ka na riya nga. Tumboy wala siya ma'am, dili magtawa. Sa kanya lang. Kasi niya. Yan sa dilo sa dilo sa makita ba?
Ana.
Close friends.
Maldita siguro ko, ano? Sa
Kaya ba siya nga Hmm, ay, nag-live sa.
Nag-live ka din?
Ano ko lang. Ano ba yung pakit? Vlogger ka ni Equal.
Ang mga style yung makakanta diri kanay commercial ba yun? Memorize yun na ako ng one. Bless the
Ah, kaunan.
Tatanong ako sa mga New Year's resolution ninyo.
Ah, lahi di ay.
Oo, no? Sige, go.
Wala ko New Year.
Kaya yung gusto mo mabago naman.
Unsa nang New Year's resolution or New Year's wish?
New Year's wish.
O, New Year's wish na lang. Sige.
Egg!
Tamis o parat-parat.
Let's eat.
Oh! Taco!
So we deserve this.
Gusto mong wish?
Wait lang mga.
Ah, go.
Thank you so much Rea Feelingera for this <laughs> iping tsaka ano.
Go.
Iping ba to oh, lumpia wrapper.
Lumpia lang yan.
Ay, ayoko niyan, lumpia wrapper lang pala yan.
Pririto. Uy, ang sarap.
Lumpia wrapper tsaka salad. Thank you Rea Feelingera.
Okay naman tayo, palis.
O, diba, lami?
Alisan ka, alisan ba?
Ay bang?
Ali ba ka ang diri ang dito ka okay mapil ka.
A- ano lasa? Irma?
Bagay raman. Katilaw na ko ana uy.
Parang tacos.
Oo, parang ganun.
Kain tayo. Hi babe, how are you? Anak.
Chat na ko.
Ito yung ex-crush ni Diva.
Bagay dating.
Ano na, New Year's resolution nyo?
Ah, si Bating una, New Year's wish, ana, or yes, resolution.
Uy, ayun. Ano resolution?
Maburos lang kasi.
Kaya wala mo na-promise.
Ako para kay Bate, maburos lang ta siya eh.
Mabuntis, oh. Mabuntis ka, Teng?
Girlfriend, ay boyfriend sa muna, ay buntis.
Oh, magkaroon ng seryosong jowa.
Ha?
Teng?
Mag-anak.
Ah, okay. Kay Britney naman. Sige na, for family.
Wala lang, kay magtanan mo siguro na kuan sa ato nga mga mga
Two story house.
Magbunga ang kanilang relasyon.
wala eh, mga blessings na maging permi sa atoa, ana
Two story house na.
Malaganan ko everything.
mga good health na mga permi magid na siya. Kung wala tay good health, patay nang ta, di ba?
Hala.
So, ang ako lang ipadayon lang, ipadayon lang.
Sure ka ba sa nine girls patay na rin.
Ipadayon lang mga mga, mga blessings, mga good health ana.
Per, per meeting man na ini niya ako.
Isnak na.
Wala na ko ilain mako then
Tapos snack-snack ka rin.
Love life.
true love dai.
True love daw, true love.
Charis.
Umaakap pa lang ang puta.
Ar si Argel, si Argel.
<laughs>
Ah, makauyab nang ko Lord ay.
Hmm?
Ay.
Lagi.
Hmm.
Kung new
Jowa na
Akong
career daw.
seryoso.
wish sa mga tao is um, maka na sila blessing permanente pa na sila mangutang kay kapuyan ako basa sa Facebook.
Daghag utang.
Ang yaw-yaw ang mga tao nga wala kabayad.
Pa.
Same to I know. <laughs>
Related job lang ako ah.
Lagi, dapat unta.
Milmar.
More blessings not only po sa amin, sa lahat din kay para iwas utang. <laughs> Iwas ba yung yung
Mag naurot gyud akong tuig karon nakakita ng post kay puro pan.
Mm. And more bookings, ano na.
Ako mayroon ako New Year's, New Year's resolution sana. Yung, kaya, yung gusto mong gawin, di ba? Yung gusto mo yung baguhin or
Mm.
Oh, yun.
ano, ma-change.
Mm.
Ma-change.
Ako siguro sa ugali ko na ano, mahilig magpautang o magpabigay. Para madali lang. Okay naman magbigay o magpautang, pero minsan, <laughs> minsan sana one day ma- ma-feel ko naman na tumigas ang puso ko.
Na!
Learn to say no daw no.
Oo, yung learn to say no, yung paano gagawin kasi pag sinabi mong ayaw mo, babatuhin ka naman na madamot ka or ano.
Some, sometimes you say, mm.
Depende yung ano sa ang tanggap ng tao ba na nagdamot ka na ganito ka na bro. Ang hirap kasi gusto mo kapoy jud kayo nga sino na tagatag di ka uy gating advantage ng uban.
Alam ko tanaw pa ko nakulipid na ako lang tanaw.
Bitaw.
Ano kulipid George, di ba?
<laughs>
Kapoy kayo, ang uban man good kay parang imbis na binibigyan mo na sila parang nagiging tamad na rin or yung iba naman kahit di mo masyadong close kay grabe na pud manghingi.
Ah.
Di ba?
Uh, uh, over demanding ba?
Ilaan nyo rin ba na minsan ba magpagbigay man tayong tao, mabait man tayong tao, kaya naman tayo magpabait pero kaya ko rin naman maging maldita.
Yawa klaro ka akong kwintas uy. Mm.
Kumbaga, minsan din kung hindi naman tayo masyadong close, huwag naman kayong hiram ng hiram sa akin kasi hindi lang naman isa yung pinapakain ko tsaka kung alam niyo lang yung stress dito, kahirap ka, ang hirap kayo magawa gawa ng gawa ng gawa ng gawa ng vlog para lang mapasaya ibang tao.
Masarap.
So, yun. Tapos may wish din ako,
Ano?
Love, love life or balikan or
Mag-uyab na mo ni Kano?
Magkabalikan?
Mag-uyab mo ni Kano?
ah.
Mag-uyab na mo ni Kano?
Dili ay wala. Hindi ko wini-wish yung about sa pag-ibig kasi kaya ko namang kumain ng lalaki kahit walang love. So, at saka hindi na ako umaasa na may, may true love sa akin kasi feeling ko sa past relationship ko naman, true love naman yun, hindi nga lang nagtagal. Kumbaga kahit at some point of my life or some point of their feelings, naman siguro true love ato, pero di lang talaga pang matagalan.
Mm.
Kung may wish man ako or gusto ko mangyari, sustainability lang talaga na kung ano mang meron ngayon, masustain lang, hindi mawala.
Correct.
Kasi
Tama.
Sustainability.
ang hirap eh. So, yun lang, sustainability lang talaga na kahit na sana laging malakas yung pangatawan kasi yun naman ang ginagawa natin na pa, kasi ang hirap gumalaw ng may sakit, gano'n.
Correct.
Tama.
Masustain lang talaga kung ano meron kami, lahat ng mga sumusuporta sa amin, andyan lang palagi, ayun.
That's our puhunan talaga yung katawan na
Katawan.
yun lang. So, we want, ano na siguro na we won't ask for more
Kuno ba ting nga makauyab na ka ting?
I mean,
sa love life kasi darating-darating naman yan eh.
nasa point ako ng buhay ko na wala na ako hinihiling pa. Parang na, mm, wala talaga ako hinihiling pa, kundi good health na talaga tsaka sustainability.
Maliban sa pride. Oh, maliban sa health lang.
Yun, hindi na ako nangarap na basta panoorin niyo lang po yung vlog namin, kakain kami, tapos meron na kami ano, yun lang.
Ganito lang.
Tama.
I learned to pa.
Amping mo sa mga ulit.
Hasta kuha mi ko gusto sa akong kagalingon yun.
Wala na.
Ako din, parang medyo relax na ako
Thank you.
Kay kung mga personal things, material dili kay kukuha di sa may
ngayon kaysa before.
Hindi ba tayo materialistic, correct?
sapatos, ana.
Kaya sabi ko sa lahat ng mga nagtatanong sa akin, anong size ng sapatos ko, ay ng paa ko, ng damit.
Sibuyas.
Huwag na po kasi pagod na pagod na ako mag...
Oh, sibuyas.
Yung, hindi naman ng ano, pero ang dami ng sirang sapatos sa bahay, ang dami ng sirang bag, ang dami ng damit na pinamigay ko na lang kasi hindi ko nagagamit.
Declutters.
Kumbaga, hindi na rin sobra, kung, hindi na rin maganda kung sobra-sobra, no.
Correct.
Tama.
Kaya wala akong nihiling pa, kundi healthy lang talaga at saka ma man, marami na manood ng video ko kahit mapro kalokohan lang. Kasi hindi na ako umihiling ng mga pag-ibig-pag-ibig na yun, ginoo ko. Kasi ako tanggap ako ng magulang ni Kano, pero hindi naman niya ako tanggap,
Mm.
Yan.
sarili niya.
Laka man ka.
Kahit taga pa sa bato. Ang importante nga, nagkatikiman na lang siguro. Parang hindi na importante sa akin yung feelings. Importante nga may uwag.
Joey kay ato ni ato miyang ba inon siya nga.
Ah.
Ay lagi ante kay para sa mong panglaki siya pang laki rin siya in, in mama kano nga. Namas kano as kano na lang di ay.
Mm-mm.
Chada, gi-offer gyud.
Kayo suporta ang mama pero si
Mm-mm.
Kuan man to.
Basta, grabe si Kano talaga.
kano man kay lagi man.
<laughs> Doon ka kita ano yung mama. Ano yung mama. Ben ako sir ako pa na ako ihatag sa imo na abi surprise ano? Solicitation letter.
Oo, minsan nga ka, sa sobrang tanggap ako ng magulang ni Kano, parang nanay na lang niya gusto ko tirahin eh.
<laughs> Ginoo ko.
Solicitation ihatag sa women's ano yan?
Tayo naman kakain. Tikman natin.
Bye bye.
Kayo, ano yung New Year's resolution nyo guys?
Background niya basada siyang tas.
Or wish nyo?
Dili eh.
Comment down. Mm, kain na kami.
Background na para sa akong party.
Kami, mang. Sakto ra ang tamis.
Ano kayo?
Ano yung party na to? Ay thirty-one?
Nabi ingon niya ugma sa gabi.
Ugma sa thirty-one.
Ugma sa gabi nag-abang sa kanto.
So,
Ano man kulang ito?
Nag-una mi ni Argel o
Itlog.
Oh, mga twelve thirty, mga ganun, mga quarter to one.
Ba't mo? Kaon da diri oh.
Puta ka na, amis kayo siya kaya sibuyas.
May na lang na chicken no, grated.
Tama lang yung ano, lumpia wrapper.
Oh, tsaka itlog. Pero ang nilalagay talaga dito minsan pag para masarap to, paano lang, macaroni salad. Ay, macaroni.
Macaroni. Mm.
Kaya na ako ihatod ang big nito. Oh, sa miya.
Kabalo ka, perminti.
Sa farm na.
Ito lagi ulam niyo.
Mm.
Ay! Perminti ang pagkaon ni Isa Kalsado yung anak. Yato perminti ang adlaw sa hotel.
Dar. Kabusog man.
Tungod sa iyong health.
No, ko. Perminti yato niya ilang tubig ganay siya si. Nya, tiga workout workout yoga yoga.
Sarap.
Ito man, pagmata kape. Pagkaon busog higda. Wala ka ma.
Bumagal lang naman yung lumpia wrapper kasi medyo maalat. And then matamis yung salad. Thank you for watching. Bye!